Dumalo naman sa prayer rally ng pagsuporta kay Pastor Apollo Quiboloy sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at anak niyang si Vice President Sara. Mag-aalas otso ng gabi nang dumating si dating Pangulong Duterte sa prayer rally sa Liwasang Bonifacio. Galing pa siyang Davao. Kasama niya sina Senator Bato de la Rosa at Senator Bong Go at iba pang kaalyado na mananatiling kaibigan daw ni Quiboloy, mapamaganda man o pangit ang panahon. Pero imbis na tungkol sa mga akusasyon sa pastor, abay sa charter change o pag-amyenda sa saligang batas, sumentro ang talumpati ng dating Pangulo. Ayon dito, hindi raw dapat pumayag ang sambayanang Pilipino sa Chacha. Si V P Sara naman hindi nagtalumpati pero nauna na siyang naglabas ng isang video message ng suporta niya kay Pastor Quiboloy. Senado at Kamara naman ang binabatikos ng mga taga-suporta ni Pastor Quiboloy sa prayer rally. Pinagbibitiw pa nga nila si Senator Risa Hontiveros na promotor daw ng investigasyon. Dapat na rin daw buwagin ng Kamara na nagsasagawa naman ng hearing tungkol sa umano'y mga paglabag ng S M N I sa kanilang prangkisa.